Ayan, naglalakad kami papuntang school.
Yung sunog kahapon, ano, ikaw ba?
Ang, ang H O A maglilinis sa school. Hindi ko pa alam kung bahaan pa doon or sa tapat. Bagay, hindi naman pina, pinapasok yung loob nun eh. Ng school. Maliban na lang kung mataas. Ito si Norma. Ito si Ate Ani. Nasa likod namin sila, ma'am. Maglilinis ang H O A. Tutulong sa school. Bayugo. Sama ka, halika. Naka, ilalagay ko na naman sa ano to, sa YouTube. Katulad, yung isa nakalagay na sa YouTube. May nanonood na sa'yo. Dadaanan ba si Lucille? Ha? Pahin ko muna. Later, guys. Mauna kaya kayo para makita kayo sa video. Ayan, binibideo ko kayo. Ayan, dinaanan namin si ano, B O B Janice. Ayan, meron kaming mamam. Ito, dala ko yung container. Ano, kape? Akala ko kape eh. Ito po ang Bayugo Elementary School. Ayan, wala nang baha. Ang baha nandun sa tapat ng gate. Pero wala na rin ngayon. Ihanap niyo ko ng pagpapatungan nito guys ha, para doon sa malapit doon sa stage. Ah, sa stage na lang ne. No. Tama, tama.
Tama.
Ito na lang, dyan na lang.
Ano lang ko yun? Wow, naka, naka,
Hindi live yan, kung ano lang, video lang. Mamaya ko na, i-edit ko pa yan. Yan, mamaya na lang. Dito natin lagay sa likod, baka maubos. Ay, kilala ko to. <laughs> Ay. Ayun si Kamami, nag-i-spray. Kasi malumot. Ayun, natibag na pala to, oh. Wala ko idea anong gagawin dyan. Kung, kung park o building uli, hindi ko alam. Ito yung kantin nila. Ano yan? Attendant? Pag marami, attendance. May attendance, oh. Si Norma pumipirma. Si Annie. Hi. Camera shy. Ay, andito na pala ka, B.
Hello, kanina pa kami, Bo. Kanina kayo.
Ah.
Nakalinis na po kami ng isang room.
Ba't yung isa lang? Dapat lima agad. Dapat lima agad para wala na kaming gagawin. Wala, man, wala naman talaga akong gagawin eh. Bibidyohan lang kita. <laughs> Ikaw ng camera ko. Ay, sabay ganun. <laughs> Mag-attendance din ng cameraman. Wala naman akong gagawin, panonoodin ko lang kayo eh. Wala pa sila, ma'am. Off ko muna this. Si parang Ricky, oh. Ayun si ma'am. Kasama si Ditche, oh. Ayun si Mean.
Saan tayo?
Si Pe.
Ricky, saan kami? Ricky boy!
Ricky boy! Paano Ricky? Saan sila? Ah, sila lang ako, hindi kasi ano, taga-camera ako. Sino lilinisin nila? Sino lilinisin nila? Hi! Ilalagay ko sa YouTube. O, dito ako ng attendance, ano, P. Na, bagay, hindi naman ako ano eh, wala. Ay, ang ganda ng stage. May tarpaulin na malaki. Kala ko kanina pintura.
Ah, si Lugo ako, ate.
Nandun po sa bahay. Doon ko na po kumain.
Ay, di check. Kaway naman dyan, guys. Kanina pa kayo nandito, hindi pa kayo po nag, o, nag ano, attendant.
Ay, wala ngang attendance. Ngayon lang dumating.
Ba't ka ginagalit?
Dapat may oras ka para alam na.
Picture muna tayo dito.
Ma'am.
Tayong lahat na naging dalang walis. Kaya ako masama.
Oh, punta muna, pisto. Pisto. Ay.
Miss mo. Tawag na.
Teka muna, magpipicture muna sila. Tsaka ngayon lang nga tayo naarawan dahil nag-uulan eh. Kaya nga eh, namumutla na nga eh. Asan na iba? Picturean kita, tapos. Di check, tapos ikaw naman magpicture sa amin ha. Doon ka muna, tapos mamaya ako. Guys, picture daw. Pare Ricky, picture! Ay, napicturean yung wet packs. Yung wet packs mo napicturean. Ate Mylene, andito ka rin. Yan, naka-video ka.
Sabi mo wala pa ano.
Wala pa eh.
Waiting yung mga ano ah. Sabi ko,
Wala pa, ang dami. May, may na ano nga ako doon kila Danny eh.
diretso na lang daw ako pag
Ang sabay na lang. Kay ano, install.
Ma'am, paano yun nandun? Paano yun? Dala sa kabila?
Jenny! Hindi mo ba narinig? Tayo tayo dito pansit.
Wala. Hindi naman tayo kasali dun eh. Ikaw yata kasali eh.
Meron nga ng timba, etong steak. Ito timba, oh.
Ang bango naman. Oo naman, kasama, gusto mo video pa oh. Vlog pa to. Yun oh. Sige, kahit magkendeng-kendeng ka, kasama video. Oo, yun oh. Tapos, tapos may camera pa oh. Pinipicture.
Cover ka. Ang ganda na itong babae ko ah.
Nilalagay ko kaya sa YouTube yung mga video ko ngayon. Oo. Tapos pinopost ko sa ano, sa F B.
Ay, Sir Bobby ba? Sir Bobby, tsaka kay Sir Bobby. Wala na ko. Wala kasi tubig kay Sir Bobby. Meron ko. Saka ito, saka ito, saka ito, wala ko. Saka bumba. Ay, kanina ko lang to. Ito na oh. Itsura, harap tago. Siya ka.
Ano ko nang basahan? Baka meron pa.
Wala na ito, gagamitin ko kasi isa lang, isa lang doon sa isang... Hubarin ko lang itong damit ko para may basahan ka.
Huwag mo na sana.
Parang kupad. Ay, video pala this.
Yun, so na ako, eto, nilimas ko. Nilimas ko yan. Saka dito. Yan, nilimas ko yan. Basahan na lang, kaso walang basahan. Pero tuyo na yan, as in. Ito yung nilimas ko, oh. Dito naman ako sa kwarto ni Itche. Kami ni Mean. Ito yung chlorine. Vloggers. Yung C R ko, ang uunahin ko rito, lagyan ng chlorine. Oo nga, nilinis na ito ni Bossing tsaka ni Morte, kami. Lalagyan lang ng chlorine. Nung ano pa, hindi pa nagbabagyo. Ay, walang picture pagka may camera ako. Ayan. Ayun, kailangan ng tabo para buhusan ng chlorine. Chlorine to chlorine. Parang sabaw ng ano, parang may Norfills yung chlorine, no? Oh. Ayun dyan, oh. Parang Norfills. <laughs> Another one. Marami naman tayong chlorine. May tulo kaya dito? Ah, meron. Very good. Ay, para mawala lang yung amoy kasi meron, meron dito ng ano. Siyempre, ginamit ito ng mga nag-evacuate ng, ng baha. Hmm, naligo pa ako. Ano ba yan? Ito, sikan ako ng ano, chlorine. What? I don't have scissor. At the house, I, I have. Who needs scissor?
Babaran muna this. Later na. Yun, banlaw ng kamay. Ah, talagang maitim din ng konti ang tubig o yung timba. Okay, sino pa yung lalagyan daw ng chlorine? C R lang? Iyan, hindi na.
Hindi, ma'am, banyo.
Yung mga ito, hindi na, no? Kaya nga. Babalawan ko na ba to or later na? Okay. Gusto ko ng kamay. Ano, ano? Natalsikan yung aking braso. Mahapdi yata ng konti. Matapang eh. Okay. Doon daw kay Bayo sa loob. Habang pinupuno ko yan, iikot muna ako for vlog. three minutes na. Sarado. Saan yung kwarto ni Serenity? Ay, ni Marlia?
Eh,
Yung susunod.
one.
Saan nga yun?
Ayan oh.
Ito?
Yes.
Ah, okay. Lalagyan ko ng ano yan, yung... Ba't ang labo ng camera ko yata?
Malinis naman.
Ba yan? Stop muna later. Okay. Lagyan ulit ng chlorine. Ito siya, oh. Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Wala akong tumatawag, ha. Baka kaibigan mo rito sa puno. Hindi, wala.
Ano daw? Sa room.
Dito na ako kay ano, kay sa Room Serenity. Mean!
Tao kung tao, parang sira eh. Joke lang, sis. Joke, joke lang. Pero totoo yun. Wala magkakain sa amin.
Ano isa? Ay, laglag ah. Ang buhay.
Sige, may anak ko magpapasok. May pinicture. Dito, doon ka na. Oh, doon ako. Sige, dito. Ay, madulas. Dito ako, sige. Tignan natin ito. Ma'am. Andun, ginamit ni ano, Nipe. Yung mahabang walis. Pinaga, doon na pinagamit. Hindi yung walis nga na mahaba. Yung pinangganon doon.
Kay ma'am yun.
Lakas ng ihi mo, Ate Maylin, ha. Ma'am, kasanama kita ha. Sa video. <laughs> Hindi nagkakapiyan. Teka lang, nagkakape lang. Nagkakape lang. Magpahinga ka rin kamo. Nagkakape lang kamo. Sino, bumili ka sa kanya, twenty, no? Dala daw kayo plastic, guys.
Dala mo na lang ako, Biodin.
Ako sa ako, pakipadala.
O, ba't nangarang-harang kayo ng plastic, ha? Huwag mo nga bigyan yan, be.
Kaya maingay, ingay.
Ewan ko sa'yo.
<laughs>
No, wala kang magawa.
Ayaw mo na makikita ka lang sa picture.
Princess! Bakit bahay dadalhin na?
Ang kulit. <laughs> Ang kulit niya, no?
Wala pa yung sandaan ng babae. Eh kaso, pera ko ano eh, sampung sandaan eh.
Ito. Oy, eto! Kahit dito man yan.
Ba't ako wala?
Kinukuhaan mo pa kami ng picture?
Hindi picture, video.
Hello, madam people! Hey!
Tapos na po ang kanilang paglilinis. Kasama pala ako doon. Okay, stop muna.
Saan niyo naghahanap buhay?